Grabe si Manang. Sumibat si Manang pagkatapos niyang magalaw nung nakaitim. Umiigat talaga to si Manang. Malandi din pala si Manang.
Bro, dito ba dumaan si Manang bro?
Dito, dito yun.
Ha?
Dito. Lerto palagi ha.
Sige bro.
Si Manang. Ayun si Manang. Manang! Manang! Manang, huwag kang lalayo, Manang. Gusto ka namin ma matulungan at makausap. Hindi ka namin sasaktan, Manang. Manang!
Manang, gusto ka namin tulungan. Huwag kang matakot sa amin.
Mukhang hanggang ngayon bro, malapit na mag alas dose pero wakwak na wakwak pa rin siya. Hindi siya bumalik sa pagiging normal na tao.
Kaya nga.
Manang! Makinig ka naman, Manang. Hindi, hindi ka naman ganyan, Manang. Normal kang tao, Manang. Hindi nakikinig si Manang at hindi sumasagot.
Hmm. Huwag kang magkumpiyansa bro. Huwag kang basta-basta lalapit bro. Grabe yung puwersa niya. Inabunuhan na naman yan ng nakaitim kanina.
Oo nga. Ginalaw na naman siya ng nakaitim.
Paika-ika nga siya lumakad eh. Sa, sa tingin ko, malaki, malaki siguro ang ano yun.
Manang! Ang problema, hindi natin siya ma... Maliban na lang kung darating si kaibigang Ibatan, pero... Pero... Tiyak matatapos din natin tong problemang to, bro.
Mm.
Walang tayong mawala na pag-asa, bro. Sadyang meron lang talagang mga...
Manang!
Kausapin mo bro.
Manang!
Sana pakinggan niya tayo.
Sana makinig ka, Manang. Meron ka pang pag-asa.
Kagabi nga ayaw magsalita.
Nandito pa si Bro Smoke para sa'yo.
Manang.
Manang!
Kung mawala ng pag-asa, Manang. Oh, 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 oh.
Napakatapang na. Agresibo talaga, bro.
Tapang. Biglang umatake bro. Manang. Saka si Manang, walang, walang kupas. Wah. Oh, titingin-tingin lang. Kagabi, kagabi pa yan bro. Titingin-tingin lang.
Manang!
Paglapitan natin, eh, lapitan naman tayo.
Bro, iba na to. Iba to. Ngayon, parang hindi siya natatakot sa atin.
Iba nga,
Hindi man lang siya tumatakbo.
yan nga.
Nandito na tayo sa likuran niya pero ano kayang pinaplano ni Manang?
Huwag kang maingay bro ah. Gamitan ko muna siya ng isang tira.
Sige bro. Lapitan mo nga bro. Baka ikaw lang yung mag, mag, makapagpaamo ng Baka ikaw lang yung makapagpaamo ng malabato niyang puso.
Kidlat.
Oh. Hindi iniinda bro.
Parang ayaw. Ayaw nga.
Oh. Wala talaga.
Oh, parang walang talab sa kanya bro.
Ayan.
Parang, parang malakas na yata yung purisa ni Manang.
Lumilingo-lingo lang.
Bago kasi siya naambunan kanina.
Puti kamay yung lalaking nakaitim. Talagang nag-charge pa. Kaya lumakas si Manang. Sundan mo lang bro, sundan mo lang.
Huwag kang magkumpiyansa.
Tingnan natin kung saan to uuwi to. Baka may bahay to dito sa malapit.
Wow.
Bro, parang nagpapaduding siya bro. Baka inaakit ka niyan bro.
Ilang, ilang, ilang hakbang lang.
Hinihintay ka lang niyang lumapit.
Oh. Ilang hakbang lang bro. Tigil na naman siya.
Baka lumalandi.
Nagpapa, oh, oh, oh.
Uy! Taas mo.
Sige, lapit. Kala mo hindi kami nakahanda. Lagi ako nakahanda. Hindi, hindi ka makakalapit. Manang. Oh. Kala ko aatake ka.
Tumakbo bro.
Tatakbo ka rin pala.
Uy.
Bro, tumakbo bro.
Tara, tara, sundan natin. Baka saan magpunta yun.
Bakit siya natatakot sa atin? Wala ka agad. Ang bilis namang nawala ni Manang. Ang bilis namang nawala. Bakit makatakbo?
Ang bilis ni Manang bro.
Nawala siya.
Bro, pag nakita natin bro, wag lang tayong maglalapit masyado bro.
Mm, sige.
Baka lalayo na naman.
Mm, nga. Yung mga lodi, no? Sinusundan natin si Manang. Hindi kasi tayo makalapit ng basta-basta sa kanya. Kasi mga agaw ng lakas. Baka maagawan kami ng lakas ni Dukyo. Kasi kinuha na ng lakas niya na sa ano, sa itim.
Bro, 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 wag kang mag, mag, magtago ka bro, wag kang pahalata.
Bro, andito si Manang bro.
Ha? Tago tayo, magtago tayo sa may kawaii.
Andito si Manang.
Ano ginagawa niya?
Naglaba. Naglaba si Manang.
Baka naglalaba. Naglalaba yata bro. Naglalaba siya ng damit. Ano ba gagawin niya? Isasampay niya. Isasampay niya yata. Ano gagawin niya?
Umalis siya bro.
Hmm?
Umalis si Manang.
Hmm?
Yung, yung damit niya, iniwan niya doon, oh. Parang pinapatuyo niya yata.
Napatuyo niya.
Lapitan natin.
Sige. So ayan mga lodi, no? Naglaba. Naabutan namin si Manang dito naglaba. Nakita natin mga lodi.
Nandito yung damit bro. Nandito yung damit.
Nandito yung damit niya. Nandito yung damit niya ng Manang.
Bro. Susunugin kaya natin to bro.
Oh!
Ha?
Oh!
Uy.
Oh! Oh!
Wala na. Kinuha yung damit.
Hmm?
Kinuha.
Napakatapang eh.
Ang baho ng damit. Anong klaseng paglalaba yung ginagawa, ginagawa niya? Marumi pa rin yung damit.
Simutin mo yung kamay mo bro.
Mabaho bro.
Ha?
Mabaho. Amoy batong.
Amoy batong?
Oo.
Sitaw, amoy sitaw.
Amoy sitaw. Kalahugaw. Putik kamay ito si Manang. Sumusobra na to si Manang ah.
Sitaw.
Ha?
Amoy sitaw yung...
Amoy batong.
Hmm? Ano yun? Wala.
Tiyak, nandito lang yun.
Ha?
Nandito lang yun.
Wala.
Wala, wala. Pero nandito lang yun, sigurado ako. Tara. Saan ba to papunta to?
Saan?
Bro, pa, pa, papunta dun sa ibaba, bro.
Huh?
Baka papunta to sa bayan. Yun, papunta dun sa ibaba.
Ha?
Baka papunta to sa bayan.
Siguro.
Di kaya magpupunta si Manang dun sa bayan?
Hmm.
Delikado yan, baka meron siyang mabiktima dun.
Sundan natin. I-ano lang natin yung kamera.
Sige, sige. Tara, bababa tayo. Putik kamay ito si Manang. Nagbibigay na ng sakit ng ulo sa atin. Lumalandi pa. Ah, hirap pa ng daan. Ingat, dandahan bro ha. Tara, baka nandun sa bayan si Manang.
Tara, tara.
Tara, tara.